Kinagigiliwan ngayon sa mundo. Ah, ito pong TikTok ah, ng TikTok ang ah, dance craze ng kantang Maria Clara. Sumasalamin kasi ito sa isang hopeless romantic na dalaga. Pero ah, alam niyo ba ang kwento sa likod ng awiting yan? Alamin sa ulat ni Jaira Mondes ng P T V Davao.
Hindi maitatanggi na sikat na talaga sa social media platform na TikTok ang dance craze na kantang Maria Clara. Kung iintindihin ang lyrics, representasyon ito ng isang hopeless romantic na dalagang morena. Ang iba pang video, naka-aura pa ng Filipiniana. Ngunit ang mas nakakabilib, kanta ito ng isang nineteen years old college student na taga Tagum City, Davao del Norte na si Jana Rapas. Hindi raw akalain ni Jana na papatok ito at aabot sa million views ang pinakauna niyang kantang Tagalog na Maria Clara.
Start ko, ma'am, way back um pan- pandemic era. Ay, gi- ako ra siyang gi-do for fun. Kay ganahan ko mag kay inspired kay ko sa mga artists, or international artists like Taylor Swift, ingana. So I I started writing my own songs and then I posted it on Facebook, and then a lot of people said na ganahan daw sila.
Unang nakilala si Jana sa TikTok noong twenty twenty-two dahil sa kanta nitong Teenager Forever. Hinangaan ito ng netizens dahil nakaka-relate sila sa takbo ng storya ng kanta tungkol sa isang kabataan na tila walang kalayaan at gustong maranasan ang teenage life.
I love staycations and being home alone. Having one real friend or even none.
Ayon kay Jana, malaking tulong ang naging suporta ng kanyang pamilya.
I like my space for myself, don't need anybody else.
Isang empleyado sa mall sa Tagum City ang ama ni Jana, pero present palagi ito sa kanyang recording session.
But I watch kids my age on the internet, making bonfire on the beaches, spinning bottles, playing truth or dare while I'm just right here.
Kahit pa raw may mga pagsubok na kinakaharap at mga negatibong naririnig si Jana.
Ang trend naman gud siya, so mo na jud ang mga tao na nakakaumay na daw. Kapoy na na sila paminaw. So, pero happy gyapon ko kay it means na ni ano siya. I write songs through my experiences or nangita na kog inspiration through like movies or books. And then I also love reading poetry, so I write songs about. Thankful kay ko kay naay producer na ni-reach out sa ako from Luzon and gi-offeran ko niya na siya daw mag-produce, so nag-work me together sa Maria Clara og sa akong last release po.
Sa ngayon, hindi pa kumikita si Jana sa kanyang mga kanta, pero nagpapasalamat pa rin ito sa suporta ng kanyang mga kaibigan at mga followers. Pangarap niya ang maging isang sikat na songwriter at artist at makapag-perform sa iba't ibang lugar. Ang kantang Maria Clara ay pumalo na sa higit two million videos sa TikTok at naipalabas na rin sa digital music service na Spotify ang buong kanta nito. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mendez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.